One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo? Happy Thursday po sa inyong lahat. Isang magandang umaga sa atin lahat ng bonggang-bongga. Actually, kagabi, after namin mag-live ni Parade of Beauty, nagtsikahan pa kami ng napakahaba. Inabot kami ng siguro mga dalawang oras pantsikahan. So, natuwa naman ako kasi ang dami niyang kinuwento sa akin regarding sa experience niya sa pagiging vlogger. Tapos, ayun nga, uh, isa pala ako sa mga naging inspirasyon niya. So, maraming maraming salamat kung na-inspired sa akin si Parade of Beauty para ma-push niya ang sarili niya sa pagiging vlogger. So, na-flattered naman ako sa sarili ko kasi may nagagawa pala akong tama sa mundo. Anyway, uh, binigyan ko siya ng mga advice, tip, kung ano pa yung mga dapat niyang gawin. And then, of course, happy ako kasi ayun nga, may mga tao talaga na gusto din pala nila talaga yung ginagawa namin. And then, ayun, isa na siya sa mga talagang magiging pundasyon dito sa mundo ng pageantry. Sabi ko nga sa kanya, keep going lang, laban lang. Ganun talaga, uh, marami kang pagdadaanan na experience, pero yung ex- experience na yan, ayan ang magpapatibay sa iyo ng bonggang-bongga. So, yan! And good luck. And thank you so much. Sana na-enjoy ninyo yung live namin kagahapon doon sa Sambrusas Crowns. Ko, kahit ako naloka ako ng bonggang-bongga, naging masaya ako kasi parang nakasama ko yung isang tao na malapit sa puso ko. So, yan. Kasi nung una, nagkita kami niya sa Pattaya, sa Miss ano, International Queen. Bigla yan nawala. Sabi ko, nasaan na kaya to? <laughs> Kasi nga busy nga ako. Tapos sabi ko sa kanya, magtatrabaho lang ako. Tapos yun, hindi niya na ako inabala kasi nga sobrang nakita niya yung talagang busy-busy ako at that time. Tapos yun, masabi niya marami naman daw siya nakuhan tips, marami siyang natutunan sa akin nung time na yun. So natuwa naman ako. Ako naman, yung nakita ko yan in person, sobrang happy din ako. Sobrang iba yung energy niya, sobrang napakabait. At ayun, uh, ako naman kasi wala namang masamang tinapay sa akin eh. Kapag once na lumapit ka, in-approach mo ako ng tama, okay na okay ako doon. Anyway, so Ang importante ay, syempre nagawa niya yung dapat niyang gawin. Doon ako happy. So, yun. So, keep going at umasa ka, uh, Parade of Beauty. Yung suporta ko, laging nandiyan para sa'yo. And laban lang, di ba? At eto na nga, Diyos ko, kamusta naman kayo? So, hindi ako nakapag-vlog yesterday dahil nga sa live namin. Tapos yung after nga namin mag-live, so nagtsikahan pa kami. Wala na pagoda ng lola mo, after nun meme na ng bonggang-bongga. Pero syempre fresh ngayong umaga, di ba? So eto na, marami tayong chika na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng todo-todo sa mga pag-uusapan natin ngayon. At syempre paiinitin ko na naman ang ulo ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, Maria Gigante, lumipad na para sa kanyang laban patungong Cambodia. Mama Sam, tingin mo mananalo ba siya ng corona sa Universal Women? Mm-hmm, nako. To be honest ako, tiwala ako ng one hundred percent kay Maria Gigante. Nakita naman ninyo yung paandar niya sa airport. Di ba talagang ano talaga, laban na laban talaga ang pambato natin. Siyempre, nandoon ako na first time yata na nagpadala natin dito sa Universal Woman ng isang kandidata from the Philippines. And then napakaswerte ni Maria Gigante kasi syempre she's the history. <laughs> So I hope na talagang maibigay sa kanya ang corona. Pero hindi lang ako nag-hope, nag-e-expect ako ng bonggang-bongga. Kasi alam ko naman na very strong ang personality ni Maria Gigante, tapos empowered, tapos alam mo yon yung, yung kumpiyansa niya sa sarili niya talaga namang one hundred twenty percent. So naniniwala ako nakakabog to, lalo na sa communication skills. Pero syempre, humihingi sila ng tulong dahil ang voting system doon sa Universal Woman is ongoing. Kaya sana sa ating mga kababayan, tulungan natin ang ating pambato na si Maria Gigante na maka-advance or pumalo ng bonggang-bongga dito sa kanyang competition sa Universal Woman twenty twenty-four. So, I hope na matulungan natin siya. So, nananawagan ako sa inyo na sana bumisita kayo sa, sa page ng Universal Woman International at doon iboto natin ang ating pambato na si Maria Gigante. Kay Maria Gigante, good luck, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, syempre, pambato natin sa Miss Eco International, handang-handa na. Ito nga ay si Chantal Smith. Tingin mo, Mama Sam, aariba kaya to sa Egypt? Oh, yes. To be honest, malaki yung kumpiyansa ko na isa din to sa mga nakikita ko na mag-uuwi din ng corona. Alam naman natin ang Eco International, gusto nila yung mga beauty ganito.
Tiwala ako kay Chantal na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya para maiuwi uli ang corona ng Miss Eco International. Pag nagkataon, ito na yata yung pangatlo o pang-apat na corona natin dito sa Eco International. Talaga naman, sabi ko, palaban yan. Sobrang sexy, tangkad, beauty, oh, san ka pa? Matalino pa, di ba? So, yon. So, ready ready na rin si Chantal para sa kanyang competition. And then, isa pang kandidata ang hinihintay natin, syempre, si Krishnah Gravidez, na talaga din naman, oh my God, naghihintay na lang na magsimula yung pageant. At ayon, aariba na rin ang ating pambato sa Miss Charm International na si Krishnah Gravidez at saka sa Eco International na si Chantal Smith. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited ako para sa kanila. So, yon. So, inaabangan ko talaga yung mga transformation na makikita natin sa kanila pagdating sa international pageant. And then, syempre, another chika na naman, Miss Universe Philippines, may final dates na. Ito nga ay magaganap sa May twenty-two, twenty twenty-four sa Mall of Asia Arena. So, ang masasabi ko dito, sana makapagbigay sila sa atin ng bonggang-bonggang presentation na tulad ng inaasahan natin. Siyempre, iba ang Miss Universe Philippines ngayon taon na to dahil alam naman natin yung mga kandidata dito ngayon. My God, palaban. Hindi pa man talaga sila dumarating doon sa exciting moment, pero naramdam na natin yung mga pampaandar talaga ng mga kandidata. Yung mga paandar na talagang aasahan mo na, my God, <laughs> kakabog ba to? Yung mga ganun eh, mapapa-question ka sa kanila eh, hanggang saan ba yung, yung eksena nito? Hanggang saan ba yung mga paandar nito? Anyway, maraming kandidata talaga ngayong taon na to na masasabi natin malakas, masasabi natin na pwede, masasabi natin na talagang may ibubuga naman sa competition. So, hintayin natin kung sino ang mag-uuwi sa kanila ng corona ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to. And then, of course, mga tawag dito, uh, European Beauty, talagang pumapalo na ng bonggang-bongga sa international stage. Siyempre, nung twenty twenty-two, nanalo sila ng Miss World. Actually, twenty, o twenty twenty-two na talaga naman masasabi ko, oh my God, yung panlaban nila sa Miss World noong twenty twenty-two ay ang ganda-ganda talaga. Ito talaga yung masasabi kong Barbie, si Caroli, ano, Carolina. And then, ayun, she's from Poland. And then, of course, nag-Miss International din sila noong twenty twenty-two na kay Jasmine, di ba? Si Jasmine nakapag-uwi din ng corona from Germany naman sa Miss International. And then, of course, ngayon twenty twenty-three, oh my God, ang Miss Earth twenty twenty-three na si, ano, from Albania. Yon. So, sinabi ko kahapon, ano ba yung sinabi ko? Kalimutan ko na. So, nakalimutan ko kasi na she's from Albania. So, i-correct natin. At maraming salamat sa mga nag-correct. So, yon. So, Albania. And then, of course, ang bagong Miss World ngayong taon na to, galing naman sa Czech Republic. Alam niyo yung Czech Republic, naririnig na natin na talagang malakas sila kasi nakikita naman natin yung mga kandidata nila, sobrang ang gaganda, sobrang mga palaban at palumpalo. Pero ngayon, at least finally, di ba, nakapag-uwi sila ng corona sa kanilang bansa ng bonggang-bongga. So, I love that. So, natutuwa ako kasi at least nakikita din yung beauty ng mga European. So, hindi lang yung sa Asia, hindi lang yung sa Latina, so Africa. So, dapat makita din yung ganda talaga ng mga Latina. So, I'm so proud naman sa mga Latinas. And then, of course, syempre, isang kandidata din ang hinihintay natin na papalo this coming November, ang pambato natin sa Miss International na si Angelica Lopez na talaga naman, oh my God, nagmamaganda na ngayon. Anong chika ko dyan? Ang chika ko dyan, syempre, I'm so excited na makita yung beauty niya sa international pageant. And then ngayon pa lang nakikita ko, Diyos ko, kabogera na talaga yung lola mo. What if pa kaya pag tumungtong to sa Miss International? So, sabi nga ni Christine Ann Perez na, nako, magandang maganda ngayon ang gandang binibini, Mama Sam. Sabi ko, oo nga eh. Pero kasi ako, para sa akin, si Angelica, nakikita ko yung kanyang preparasyon talaga for the international at nakikita mo na naghahanda talaga siya ng bonggang-bongga sa mga pasabog niya. Ngayon pa lang yung mga patikim niya, Diyos ko, nakaka-excite na. So, malayo ang Angelica na nakita ko noon saka ngayon. Ngayon, mas palaban, mas gumanda, mas uminit at mas sumeksi na bonggang-bongga. Kaya parang feeling ko, Diyos ko, kaabang-abang talaga siya sa Miss International at hindi imposible na siya makapag-uwi talaga ng corona ngayong taon na to. Di ba, Christine Ann? So gusto yan ni Christine Ann kasi talagang, nako, pagdating sa kanya ay sinasabi niya na Mama Sam, mag-uuwi to ng corona. Sabi ko naman, oo naman, di ba? And then, ito nga, syempre, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa laban ni Anita Rose Gomez dito sa Miss Universe Philippines? Tingin mo, Mama Sam, humataw kaya siya hanggang sa dulo ng competition? To be honest, syempre mataas yung expectation dito kay Anita Rose dahil yung kanilang pambato nung nakaraang taon na si C J Apiasa ay nag-first runner-up sa Miss Universe Philippines. So nag-e-expect sila na mas kakabog si Anita. To be honest, yung lumaban naman siya sa Miss Earth, ramdam naman natin na talagang kabog na kabog talaga ang beauty niya. But ngayon nandito siya sa Miss Universe, nararamdaman din natin na oh, may eksena talaga siya. So natutuwa naman ako kasi talaga napag-uusapan pa din siya.
But, syempre, iba yung laban ni C J Apiaza, iba yung laban niya. So, dito sa laban niya, gagawa siya ng eksena ng bonggang-bongga na para makarating din sa dulo ng competition. Both sila ni Baguio. Si Baguio din kasi syempre, ang layo din na narating ni Chris ng Gravides. And then, of course, mataas din yung expectation sa kanya. Talagang universe talaga ang, ang sinasabi ng mga tao. Pero syempre, kailangan talaga nila patunayan yon sa lahat at ayun ay sa gawa nila. At nakikita naman natin, kudos naman sa dalawang kandidatang to ha. Talagang nakikita natin yung actions nila, kung paano nila ipinapalo at inilalaban ang kanilang mga lugar dito sa Miss Universe Philippines. And then wish all the best. Ang importante ay ginagawa nila yung best nila. Kung ano man ang mangyari, at least na ipakita nila na talagang lumaban sila at nag-remark sila ng bonggang-bongga dito sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-four. Diba? So yun yung importante. Kasi syempre mahirap naman yung nandiyan ka tapos hindi ka <laughs> naman nararamdaman ng tao. At least nararamdaman natin sila. And then bahala na ang Diyos kung mananalo sila o hindi. Basta ang importante ay gumawa sila ng ingay at itinaray nila yung best nila na lumaban ng bonggang-bongga. So kung ano yung kakayahan nila na ipapakita sa national, uh, sa pageant nila sa darating na May twenty-two. So yun, at least ginawa nila yung best nila at walang masasabi yung lalawigan nila na hindi mo naman ginawa yung best mo, diba? So yun. So congratulations ngayon pa lang kay Miss Baguio at saka syempre kay Miss Anita Rose Gomez. And then, of course, Mama Sam, tatlong malakas na kandidata ngayon na talagang possible na makarating sa dulo ng competition. Tingin mo, Mama Sam, kaya bang mag-top three ni Victoria Velasquez Vincent, uh, Ahtisa Manalo at Alexie Brooks dito sa Miss Universe Philippines? Mag-top three? Yes, nakikita ko, yes, kayang-kaya nila. Bakit naman hindi? Nakita naman natin yung galing ni Alexie na ngayon pa lang talagang lumalaban ng bonggang-bongga. Gusto ko yung naka-pink siya na nagbukas sa elevator tapos biglang lumabas. So yon, panalo ang outfitan ng lola mo doon. Panalo yung styling. Kabog na kabog yung beauty. So ramdam ko na yung pagiging powerful ng kanyang body, na napaka-strong. And then of course, yung kanyang beauty lumabas sa color pink na damit niya. Plus nandoon na talagang, talagang ramdam mo talaga na lumalaban ng isang Alexie Brooks, di ba? So hindi imposible na makarating to sa dulo ng competition. And then of course, wish all the best. Kay Ahtisa Manalo naman, syempre ganun din, ah, nakikita natin na talagang hataw na hataw, palong-palo, and consistent ang ipinapakita ni Ahtisa Manalo from the beginning until now. So maraming natutuwa sa eksena na ipinapakita ni Ahtisa Manalo. And then, Yung sinasabi niya na lalaban ako, so ramdam naman natin na lumalaban talaga ng hundred percent. So kudos sa, sa team niya na talagang magaling magtrabaho. So na-proud ako. And then of course, dito naman kay Victoria Velasquez Vincent, ngayon pa lang nararamdaman na natin yung init, nararamdaman natin yung lakas, nararamdaman natin yung pagbabago ng kanyang pagbabalik. Talaga naman sa lahat ng aspeto ng laban nila na inilabas tong mga nakaraan ay ramdam mo na talaga isang Victoria Velasquez Vincent ay humahataw ng bonggang-bongga sa competition na to. At hindi ako magtataka kung mauuwi niya ang corona or makakarating siya sa dulo ng competition. Minsan niya nang napatunayan ang sarili niya sa laban ng Miss Universe Philippines noong twenty twenty-two. Ngayon pa kaya na may experience na siya, diba? So yon. So good luck kay Victoria Velasquez, good luck kay uh, Alexie Brooks at kay Ahtisa Manalo. So hangad ko ang tagumpay nila pagdating sa pagkuha ng corona dito sa Miss Universe Philippines. And then let's see kung ano ang mangyayari sa kanila sa susunod na mga araw. So yon, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga chika natin ngayon? Tingin ninyo, papalo ba to ng bonggang-bongga yung mga paandar ng mga kandidata na lumalahok ngayon sa international, sa national pageant? So ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga chika natin ngayon? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys.